Ano kapoy kaayo?
O Agata, kay dili man ka mo eskwela. Hala, limpisain ni tanan.
Ah, init kaayo. Kita man hinuoy palampisaon.
Maunay angay nimo. Kay di man ka mo eskwela. Hala, panglipisa na lang.
Unsa man ka, kuya oy, tanawa para guna ako mga panguso unya palampisaon ko nimo. Nayayay na gani ko, painitan pa jud ko nimo.
Ay, pilpilon ko na, tinuyuan na nimo.
Samuka gyud nimo, kuya oy, palasugo kaayo. Kapoy ra baya jud kaayo maglampisa ha? Ang binabi?
Tarunga, dapat inigbalik nako dako na kag agi.
Kapuya gyud ani oy. Imbes wala ko na eskwela kay mo pahuway ra. Palampisaon naman hinuon ko. Lamia gyud ani ni kuya sumbagon oy. Sakit ra baya jud kayo ni ako mga pangos. Eh! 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 Kapuya gyud ani oy. Unsa kaya itanom ni kuya ani? Imbes wala ko ni eskwela kay hago kaayo. Palampisaon naman hinuon ko nga masago ni kay init kaayo. Eh, dili na ko ni tarungon. Eh, kalami jud. Kapoy kaayo. Na. Katulugon na lang hinuon ko. Matulog na lang kaya ko. Wala bitaw si kuya. Hay, naara man ni diri ang relax kaayo bay. Unya, paguhago pa ko og palampisa, kapoy kaayo. May pa maghigda-higda, chill pa kaayo. Nindot kayo diri aba oh. Peaceful kayo akong utok diri ah, kay nature nature.
Hala, si Agata man ni bay. Unsa kaya na siya diha nagigda-igda sa sagbutan? Sana po kay nasud sa utok ana. Or basig gisugo na siya palampisa. <laughs> Kaluoy sa bata. Time pa. Wala ko nakalimot atong gibuhat niya gahapon ba, gipakaon ko niya sili. Hapdos kay akong simod. Pero nakabalos man ko kinapangos man to iyang kamot. Time pa. Na ako'y alkohol. Buan ka na ko niya samad para makabalos ko niya. Hilak jud karon. Sige, tulog lang. Kay og makatulog na ka, buan ako nag-alkohol imong samad. Uy, tuara, nakatulog na. Ki, kalain na matulog, murag baboy gahagok. Tulo-tulo panlaway. Kanang samad ni Moron, target lock na sa ako. Hilak man jud karong Agataha ka ba? Makabalos na ko ni Moron.
Agay! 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 Abdos kayo ako samad! Agay!
<laughs> Da, tagam, nakabalos na ko. Da, hilak lagi ka Agataha ka. Mauna, pilia lagi imo makalaban.
Hoy, naunsa man ka?
<laughs> Yeah! Abdos kayo ako samad! Yeah!
Ano man na?
Agay! Sakit kayo ako samad! Agay!
Alcohol man eh.
Agay! Kinsa may nagbubuo ng alkohol ya? Abdos kayo! Ah, muli na kuya! Muli na ta!
Sige, sige, tara, tara, tara.
Ah, sakit kayo akong samad ya ba?